Nakapag-try ka na bang mangdispira sa kasamahan mo sa trabaho? Mangingain tapos magbidyoke na din. Talagang hindi na magpapigil at mangdisko na din.
Wow.
So good day, people of the world! At dahil nga may balita na may dispiras daw dito sa Parang, kaya't ano pang hinihintay natin, atake natin. And while nga papunta pa lang kami, ay magpakarwas muna kasi madumi na yung mukha ng driver. At sinama na din natin yung motor para na din malimpyo herns. At pagkatapos nga namin magwashing ay dumiretso na kami dito sa daanan ng Bundali. At palapos na talaga ito patungo sa Parang. Ito talaga yung landmark. Pag may pista sa lugar ay maraming flag na nakaabang dito. At kolor-kolor talaga ito. Hindi naman talaga yan madidinay. Kaya maganda yung view. At yun na nga, nakaabot na tayo dito sa Parang at dumiretso na tayo sa bahay na kakainin natin. Stay yung bahay na kakainan natin. At yun na nga, agresibo kaming pumunta dito. At pagdating nga namin sa lugar ay nawala yung hiya namin. Kaya nakapasok kami. At lisod na talaga magpaulaw-ulaw, baka mapasmo tayo. Kaya hinukad na natin yung pagkain na karapat-dapat natin kainin. Impas na sa panggayan. Matod pang Chong Dodong. Ahay blood, patay. Di ka kaon, patay. Kaon, patay. Kaon na lang para patas ang patay. Pero ate kra, mangurambos ra tadring gamay. Kung mabitin sa isa ka plato ay mubalik na bud gamay. Puntong likay-likay sa karne pero nihigop og sabaw. Tuah, tikuka lagi ng mga liong gani. At yun na nga, nakahukad na tayo kaya dumiretso na tayo sa lamisa. At pagkatapos nga namin kumain ay hinipos na namin ito para maklearing at malagyan na din ng bagong pagkain na pupulutanin. At dahil nga nangurambos tayo dito ay alams na, pahilisan naman natin yan. At yun na nga, nasubrahan tayo ng pahilis kaya umikyas tayo at nagpaduyan-duyan muna tayo at sinundo na naman tayo para magtiwas lagi daw, mag-video na din. Nakakatuwa talaga to, mag-abot-abot kami dito sa isang bahay. Magtinapukay at magkinantahay. Kung mahimo, magbinuntagay sa tagay. Yun na nga, nagkasiyahan na at naguntol-untol na kami dito. At para nga mahawawan ay kumanta tayo dito ng konti. At ito yung golden voice natin.
Wow.
At talagang hindi naman yan madidinay kaya pang PGT na yan. Matod pas papa, kana, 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 kanaog diha. Wa nami kauyon. At yun na nga, yung limit na isa ay nadagdagan pa ng isa, kaya umabot na ito ng dalawa. At talagang ito na yung mga abilidad namin. Gawas na, pero muna-muna, kahit hindi marunong kumanta ay kumanta na din ito. Hinawakan niya yung mic at kumanta nang walang boses. Dalawang mic nga pala yung nandito. Sakto to pang duet at maganda talaga yan. May video key ay sabayan mo ng sayaw para mas bibo. At yun na nga, namagnet na yung lubot ni Pondex at kinuhaan na siya ng susi para makauwi. Yun na nga, nabitin pa sa video key kaya napadpad na naman kami dito sa diskuhan. At dito mo talaga yan matatagpuan sa Parang. At dito naman tayo maghasik ng lagim. Kaya para mahawawan ay sumayaw din tayo dito nang walang pagduha-duha kasi apat kaming pumunta dito. At yun na nga, nagsinayawan na kaming lahat dito at nangispat na din ng makakasayaw dito.
Ito na nga yung sinasabi ng iba talaga yung kamandag ng inumin. Kaya sa hindi mga marunong sumayaw, pag makainom ay doon na talaga yung manggawas yung mga sayaw na hindi pa nasasayaw sa buong katawan niya. At yun na nga, nakabibuhan na at nag-ambak-ambak na kami dito. At yung brief, muntik na malaglag. May nakita din tayo mga chicks dito. Nakikilala nila tayo at majority talaga sa mga babae ang marunong sumayaw. Ang purpose nga namin dito kaya sumayaw kami para mahawawan. Pero si Chong Dodong ay naka-arbor pa ito ng isang buti Red Horse. Kaya sobrahan na siyang pagkalasing. At yun na nga, hindi na namin alam yung nangyari. Kaya ito na yung kabuuan na ginawa natin. Sana naman hindi maulit-ulitin ito. Kasi kung maulit-ulitin ay impas tayo dito. Masyort yung cut ng buhay natin. Kasi hindi ito pwede. Noon nga, hilig namin to mang-disco. Kaya ngayon nakatiguang na tayo ay paunti-unti na lang tayong nagdisco at parang nakatali lang tayo sa trabaho. Ini-enjoy na natin yung gala na mapupuntahan natin. Kaya't ito binurak na namin dito at sumayaw na din. Para magkaalaman na kung sino-sino ang magaling sa mga budots nga magsayaw. Ispatin naman talaga natin dyan si Chong Dodong na ning dive pa pauna-ulo at nabugto yung sinilas niya. At hindi naman tayo nagpa-alkansi at sumayaw na din tayo dito nang walang pag-isa-isa. Masaya nga pala ang tropa pag sinabot kayo na mang disco. Iyahig bantay sa kilid-kilid, depensa at bibo talaga ito na experience na ginalaan natin from pista ng disco at nag-shopping na din. At nabitin pa talaga to dito si Chong Dodong at tinungab na na yung Smirnoff. Time check, 1:32 AM. Kaya nanguyab na tayo dito kasi kaya pa sa lawas pero sa naong di na. Impas ng naong nga na, pas mo na.